Ipinatitigil muna ni Pangulong Bongbong Marcos ang panghuhuli at paniniket sa mga e-bike, e-trike at iba pang light vehicles sa mga pangunahing kalsada sa Metro Manila. Ayon sa Pangulo, masyadong mabigat yung two thousand five hundred pesos na multa para rito. Sabi pa ng Pangulo, bibigyan muna ng isang buwang palugit ang e-bike drivers, bagamat mananatiling bawal ang mga light vehicles sa mga pangunahing lansangan, hindi muna sila titikitan o i-impound. Rehistrado ang mga e-bike na ginagamit sa pagpasada sa Pasay, kaya klaro sa mga driver na bawal talagang dumaan sa EDSA. Pero meron pa ring mga pasaway na pilit na dumadaan, kaya marami sa kanila suki na rin ng M M D A tuwing may clearing, uh, and, and enforcement operations dito. Ngayong araw pa magbibigay ng pahayag ang M M D A tungkol sa desisyon ng Pangulo, kaya hindi pa masabi sa ngayon kung mababawi na ba kaagad ang mga na-impound na light vehicles mula nung Miyerkules.